Bakit sa pangalan ni Jesus? Actually po, pag binasa po natin doon sa Juan chapter 15 verse 16, may makikita po tayo si Jesus mismo ay nagsasabi na tayo ay humiling sa Ama sa pamamagitan ng kanyang pangalan. Tignan po natin ito sa John chapter 15 verse 16. Yan. Ako'y hindi ninyo hinirang, ngunit kayo hinirang ko, at akin kayong inihalal upang kayo magsiyaon at magsipagbunga, at upang manatili ang inyong bunga, upang ang anumang inyong hingin sa Ama sa aking pangalan ay maibigay niya sa inyo. Pansinin po natin ha, tayo, kung papansinin niyo nga rin sa prayer ni Jesus Christ, sabi niya, Ama namin na nasa langit ka. So inuumpisahan ni Jesus ang panalangin at ito ay ina-address niya sa Ama. Ngayon, pagdating sa huli, kumbaga tayo po kasi ibinigyan ng karapatan na lumapit sa Ama. Kung noon, tayo ay lumalapit o sila ay lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga handog, sa pamamagitan ng mga pari, sa pamamagitan ng high priest. Ngayon, makalalapit tayo sa Ama confidently sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus.
Yeah.
Kaya naman, anuman ang ating hingin sa pangalan ni Jesus, ipagkakaloob ng Ama.
Yeah.
Ngayon, ano naman ang role ng Holy Spirit?
Mm-hmm.
Alam niyo po, pag binasa natin dito sa aklat ng Roma chapter 8 verse 26, tignan po natin, ang Holy Spirit po ay merong role sa ating pananalangin. Siya po yung gumagabay sa atin kapag tayo ay nananalangin. Romans chapter 8 verse 26, sabi rito, at gayon din naman ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan sapagkat hindi tayo marunong manalangin. Sapagkat nang nararapat. Ngunit ang Espiritu rin ang namamagitan dahil sa atin ng mga hibik na hindi maisaysay sa pananalita. Sa madaling salita, ang banal na Espiritu, yung mga minsan, hindi na tayo, minsan siguro naranasan na rin ni Brother Johnson na mag-pray tayo sa Panginoon pero wala kang masabi.
Mm-hmm. Oo nga.
Puro iyak ka na lang, humahagulgul ka na lang, pero naiintindihan ng Diyos yung hagulgul mo, yung iyak mo, dahil merong banal na Espiritu na namamagitan para sa atin sa Ama. So sa madaling salita, ay yun po yung makikita nating role. Ano po, yun makikita nating role ng sa panalangin, ina-address sa Ama, ginagabayan tayo ng Holy Spirit, and then tinatapos natin sa pangalan ng ating Panginoong Jesus sapagkat si Jesus ang dakilang saserdote na namamagitan sa atin at anumang hingin natin sa kanyang pangalan ay ipagkakaloob sa atin. Isa pang bagay, hindi rin po masama na tayo ay manalangin sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Kasi binabanggit din sa atin ng Biblia. Halimbawa dito sa aklat ng Judas, Jude chapter 1 verse 20. Pansinin niyo po ito.
Jude chapter 1 verse 20. Ganito po natin siya mababasa. Ngunit kayo, mga minamahal, papagtibayin ninyo ang inyong sarili sa inyong lubhang banal na pananampalataya na manalangin sa Espiritu Santo.
Yon.
Sa madaling salita, ay pwede rin po tayong manalangin sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ano po, sapagkat dito makikita po natin yung holistic view ng Biblia patungkol po sa Kadyosan, na ang Ama, Anak at Banal na Espiritu, bagamat sila ay magkakahiwalay na persona, pagdating po sa kanilang likas, sila po ay pareho ng likas, sila po ay Diyos. Ano po, kaya po pwede kang manalangin sa Ama, po pwede kang manalangin sa Espiritu, po pwede mong itapusin ang prayer mo sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya ano man ang ating hingin, ay tinatapos po natin sa prayer sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoon.
Ayan.